Balik natin.
<laughs> Hindi nakatingin yung may-ari ma.
Balik natin baka <laughs> mamatay.
Sige, balik mo.
Aroy.
Ay!
Nalipad na yung plato ko.
Tulog pa.
Ayan, kamusta po mga kabukids? Sa araw na to guys ay nandito tayo sa ating mga talong. At kung matatandaan po ninyo, sinusubukan natin yung companion planting. Kaya eto, dito meron tayong yung mga plat ng talong, tinaniman natin ng pechay yung ilalim. So susubukan natin kung magwo-work, kung gaganda yung pechay dito sa ilalim ng talong. Since gusto natin pakinabangan yung ating mga binungkal na lupa, nabungkal na rin naman, yan, nagtanim tayo ng pechay. Kaya ngayong araw ay subukan nating patabain sila dahil yung ating tinanim, actually ilang araw na rin ang lumipas, kaya yung iba malalaki na. Ayan, ito. Pero itong mga iba katabi nila eh hindi masyadong lumalaki. Kaya subukan natin kung kaya natin patabain gamit yung ipot ng kalabaw, kung kaya pa, makakahabol pa. Yan, medyo okay naman yung iba, nga lang marami yung parang nababansot. Dalawa yung plat na sinubukan natin. Tapos yung doong ibang talong hindi pa natin ginagalaw. Ano lang to, experiment natin kung okay. Kasi marami yung napanood ko na gumagawa ng companion ng talong at saka pechay. Pero sa kanila yung ginagawa nila, <laughs> pero sa kanila mga kabukid, yung ginagawa nila ay pagbungkal nung lupa, nagtatanim agad sila ng pechay. Ngayon, habang yung buto ng talong, lumalaki pa lang yung tubo. Saktong-sakto, pag harvest ng pechay, talong na ang kasunod. Pero sa atin, iniba natin eh. Malalaki na yung talong natin dito at yung pechay bago pa lang. So tingnan natin kung uubra. Let's try. Subok lang ng subok.
Ano lang natin, bungkalin lang natin ng konting lupa. Para mamaya, mamumulot kasi kami ng ipot ng kalabaw at dudurugin natin, ilalagay natin dyan sa kanilang mga pagitan. Luto na yung ating tinapay mga kabukids, kaya kailangan na nating harvestin. <laughs> Kaya kumukuha lang po tayo ng ano ngayon, manure ng kalabaw para panlagay dun sa ating mga pechay. Tuyo na, mainit na kasi ang panahon eh. Saktong sakto, pwede na natin gamitin. Ano kaya ito? Putok o ano tawag doon? Ensaymada.
Ensaymada. Hugis ensaymada.
Ito malapad. Ito malapad, ito ensaymada. <laughs> Ang dami pala dito. Oh. Ito. Ayun po, may nakikita ko.
Ayun po. Dami pala dito.
Saktong-sakto lang yung pagkakatuyo. Oh. Kasi pag nasobrahan, ang hirap na rin gamitin. Tuyong-tuyo na. Ito ganito lang. Maganda. Ito mukhang matigas. Ano ba mga tinapay na matigas? Pangsawsaw sa kape. <laughs> Bastusin.
<laughs>
Pasintabi po sa mga kumakain. Kailangan po natin to eh.
Hindi naman siya nakakadiri talaga.
Hindi naman. Pero baka kasi merong iba na, alam mo yun, sensitive sa sikmura.
Na-bake na.
Pwede na to.
Na-bake na sa araw.
Kaya pala malago yung damo rito eh. Merong additional na pataba. Saan?
May nakita tayong treasure ulit.
Ito ko lang ito.
Treasure. Eto pa.
Mahal ba to kapag bininta?
Mahal yan.
Treasure eh. Wala man?
Dito marami. Oh, ito pa. Pilipit.
<laughs> Ito pili. <laughs> Medyo pahaba ng konti eh. Tapos medyo pilipit-pilipit yung pagkakabagsak. <laughs> Ito ang pandesal, oh. Maliit lang talaga. Kakarampot, pumatak lang to nung after niya. <laughs> Pandesal. Oh, puno na. Larga na. Meron ka pa nakukuha dyan? Oh, ito. Oh, ito pala dalawa magkatabi.
Sabi ko putasin natin ito ay nadala o sako.
Bakit kinamay na lang ah. Ano? Naubos na rin. Nagkuha na kayo dito?
Ang nakaraan si Bilog sa kasi kanini.
Naubos na ni Bilog at Tani. <laughs>
Ito tita Beo. Dami.
Apat.
Tabi-tabi. Ayan po.
Lima. O, lima. Anim. Ito pa.
Oh, kalat-kalat.
Nagpakalayo-layo pa tayo dito pala marami.
Para yung huli malapit. Okay. Yeah. Uy.
Dami.
Ayan mga kabukids, marami tayong nakuhang tinapay. Ayun, meron pa kay Tita B. Marami pa.
Mainit-init pa.
So dinala namin dito sa ilalim ng ano, ng duhat. Para kasi dudurugin pa namin eh. Babasag-basagin. Para bago ilalagay doon sa ating mga pechay. Para kahit mainit, pwede magtrabaho. Mamaya pupunta rin dito si Mama B. Pag medyo malilim. Ang ating mga kasamang katulong. Napasarap na naman sa kwentuhan. Sana yan si Mama B. Pagdating talaga sa kwentuhan itong dalawang to, magkapatid talaga eh. Malakas magkwentuhan eh. Wala na daw pambayad. Problema sa pera at ang pinagkukwentuhan ng dalawa. Tulong! Tulong!
Kapag hindi masyadong durog mga kabukids, parang hindi mo makukuha ng mabuti yung kanyang nutrients. Kailangan maihalo talaga siya ng maganda sa lupa. Ay, salamat. Natapos din kayo sa kwentuhan.
<laughs> Natutulo sa naidlip ako. May nagsalita sa likod ko. Abo. Kala ko namamasyal lang eh.
Tapos ang dala ay problema.
Ang dala <laughs> problema pala.
Problema sa pambayad. <laughs>
Yan lang ang may dalang problema na nakangiti. <laughs> Ang presko.
Buti pa si Tita B, malalaki na pechay eh. Pwede natin <laughs> harvestin mamaya yan ah.
<laughs>
Pang ulam.
Pwede na yun. Nauna pa kayo sa kabilang flat.
Nilagyan mo to, di ba? Ng ano, ng kalabaw.
Nalagyan ni Bilog eh. Yung pagkain.
Doble-doble na to mga kabukids, ang sustansya. Meron tayong ano, dayami. Yang susunugin natin para masunog yung mga ipot.
<laughs> Tingin nila ang bigyan.
Ako, baka masunog yung tanim ni Tita B dito ah. Laki na pa naman.
Flower base ko yan.
Sinisilaban natin mga kabukids kasi maraming ano, langgam, marami yung mga insekto na maliliit. Kasi kapag hindi natin sinilaban, mapupunta doon sa tanim. Makakainin lang din yung mga puno ng pechay. Yung pataba kasi minsan na ipot ng kalabaw, sila rin minsan yung nagiging cause ng pagkakasira ng ano, halaman dahil nga doon sa mga insekto na yun. Yan, papatayin lang natin. Ako, umabot sa ano, dahon ng duhat. Tingnan mo si Carding. Tingnan mo si Carding kung anong gagawin niya kapag nilapit natin ha. Card.
<laughs>
Gusto mo yan? Sabi niya, matagal na ako din nakakayosi ah. <laughs> Oh.
Abo!
Oh, lapit.
Ah. Isusubsob niya pa talaga.
<laughs> Gusto niya yung usok, no?
Ano, hindi kaya? <laughs> Sobra, sabi niya.
<laughs> Alis. <laughs>
Hindi rin ito maganda. <laughs> Diretso siya dun eh.
Masyado marami.
Kain siya eh.
<laughs>
Ano, masakit sa ilong ano.
Dito na, dito na. Huwag dyan.
Alam mo, Akyatin niya pa talaga.
<laughs> Akala ko ganyan na naman siya.
<laughs> Akyatin niya pa talaga.
Ang tagal ng mga asawa mo, no? Asan na kaya yung mga <laughs> asawa mo? Ang tagal mo ng single, ah.
Nag-apply pa yata ng kandidato mga asawa nito eh. <laughs>
Medyo matagal na tong kambing natin mga kabukids na walang partner. Pero meron kaming mga hinihintay eh. Hindi lang namin para sure kung kailan darating.
Hindi pa pinapanganak ang kanilang.
Sana lang bago siya ma-deads <laughs> dumating yung mga asawa niya.
<laughs> Makalahi man lang.
<laughs>
Alang niya ka, Kardik. Hindi yung kami ang hinahabol mo. <laughs> Diyan, lagay na ako. May tubig na. Ano yung tubig?
Ayusin mo. Nagastos niya yung tubig.
Ikaw naman marunong magbayad eh. Ito, lagyan ko na.
Sige. Masaya ka na ngayon. <laughs>
<laughs> Baka magbago pa isip mo eh.
Yung iba kasi natugol.
Pero magkakaedad to, di ba?
Oo, oh, magkakaedad yan. Bansot. Medyo nahihirapan lang tayo mga kabukids ngayon kontrolin yung mga insekto ng talong, yung putakte. Kaya maraming mga dulo ng talong na ito nagkakaroon sila nung ng putakte. Pinaglalagyan nila yan ng ng kanilang anak. Anak ba nila yan? Saan ba yan? Wala. Yan, nasira.
Ito na, sa gitna ito.
Ito yung kailangan nating mapuksa mga putakte. Ano, sinisira nila yung dahon.
Butas na. Oh. Ayan oh. Sa loob pa.
Ano kaya ang best na ano dyan, solusyon? Sa mga marunong po sa talong, mga kabukids, expert. Ano po ang pwede namin gawin para mapuksa itong putakte na ito? Siguro, tanggalin ang talong.
Huwag magtanim. <laughs>
<laughs>
Dabdaban ng paikot.
Tanggalin ang talong para walang maanuhan ng putakte.
Lalaki na.
Wow, ganda na ng pichay. Mag-harvest na tayo ng pichay ni Tita B. May uod pa.
Nauna pa kaming nag-harvest ang may-ari.
<laughs> Ayaw niya mag-harvest eh. Di tayo mag-harvest. Para mabawasan yung ano niya.
Ang gaganda ng pechay ni Tita B.
<laughs> Hindi pa yata lahat.
Sagana sa dilig ang pechay ni Tita B.
Baka mabunot yung lahat eh.
Wow.
Bawasan natin ang kanyang. Ako.
Ito malaki ma oh.
Ito, balik natin.
<laughs> Hindi nakatingin yung may-ari ma.
Balik natin baka <laughs> mamatay.
Sige, balik mo.
Aroy. Sabi niya, ano kaya nagkain dito?
<laughs> Fresh na fresh. Masabor na naman ang ulam ni Mama B.
Sabor na naman. Aray.
Okay na yan, ma. Marami na yata yan.
Tayo.
Ha?
Limot na naman dahil.
Ha?
Tagal matuyo oh. Ang grasero na ito eh, para mabilis makagarden.
Oo. Yun, may isang mas malaki.
Oh, saan?
Yan lang. Nakahiwalay din.
Hindi nakakaligtas ang malalaki kay Mama B, ah.
Oo. Hindi ko napapaligtasin.
Bunutin mo na.
Yun. Yan. Okay na ito.
Tama-tama makahinga yung iba.
May kasunod ka agad.
Para bago maubos, meron agad.
Hindi maubusan. Lumaki na yung kasoy ni Bilog, oh. <laughs>
Hindi na nilipat. Binakbakan nga ni Carding. Kaya mo,
Oo nga.
binabagod niya yung kanyang sungay.
Tanim to ni Bilog mga kabukids, oh. Malaki na. Mas malaki na sa kanya.
Ayan mga kabukids, kanina meron kami nabiling mga seashells. Merong naglako kanina nito eh. Ay, na-miss na natin itong manguha kaya bumili tayo. Saktong-sakto yung ating pechay. Ito yung ating isasahog. Para masarap. Ayan, nagigisa na ako ng sibuyas, bawang, luya. Lalagay na natin itong papaya. Tinolang ano tayo mga kabukids. Tinolang panaktakan na hahaluan natin ng pechay. Yung tinanim natin sa talong, maliliit pa eh. Buti na lang meron si Tita B. Advance si Tita B magtanim ng pechay. Yun. Lagyan natin ng konting sabaw para mapalambot natin yung papaya. Ang lalaki oh. Ito yung masarap itaktak mga kabukids. Mga ganito kalalaking panaktakin. Medyo matagal-tagal na kami hindi nakakuha nito eh. Dahil matagal-tagal na hindi lumalabas sa dagat. Kaya ngayon na naman ulit mga katikim. Ah, buti naman nalagay ko na yung graba. <laughs>
Bato.
Mahirap haluin, malalaki. Kahit suso ang ating ulam mga kabukids. Lalagyan natin siya ng ano, pangbaboy. <laughs> Cube pork cubes. Para yung suso daw maglasang baboy. Pwede rin siguro, no? Yun. Okay, natimplahan ko na. Paminta na lang ang kulang. Lalagyan ko na lang. Uy, sobrahan. Wow.
Wow. Ako gusto ko ganito lang kalalaki yung pechay. Ayoko nang malalaki yung tangkay. Parang, oo, hindi mo na makakain ng maayos.
Matigas na rin.
Ito sakto lang yung laki ng tangkay. Kasi baka magalit si Tita B. <laughs> O sabi niya, nanghingi ka na nga, hindi mo nilait mo patanim ko. Kaya okay yan, maganda yung kanyang pechay. <laughs>
Oh, kumukulo pa.
<laughs> Yan, boy. Talagang nakaready na kami nito.
Sarap.
<laughs> Ayan, Sir Winston. Baka magtalsik. Ah, oo.
Ay, perfect.
Ah, laglag kagad siya, oh.
Laki, no?
Ah.
Ha?
Laki.
Mm. Ito mata niya, oh.
Parang masarap siya sa suka.
Mm.
Thank you.
Gilaksan mo, kaya mo yan. Kalaki kasi ng kinuha mo eh.
Sa akin.
<laughs> Mababali na yung buto mo, hindi pa nalaro.
Sa akin nga, ganun lang, oh. Oh, nalaglag na.
Oo, di ba? Tanggal agad.
Mabilis lang yun.
Sobra na nila.
Mm.
Ah. Ah, sarap.
Wow! Kaso naputol.
Kung hindi mataktak.
Ha! Mainit pa?
Kung hindi mataktak. Ito, <laughs> may pang solusyon dyan.
Libre.
Kulang.
Sobra?
Sige.
Ano ba talaga? Sobra kulang.
Kulang, hindi na pa, ano. Yung sa ibabaw siguro to. Yung sa ilalim na.
Palinas, sobrang <laughs> kulang.
<laughs>
Ang ingay naman ng ulam namin.
<laughs> Maingay na kunin sa ano, maingay pa itaktak. <laughs> Pag nagkamali ka, diretso sa plato mo, basag pa. <laughs> Basag pa yung plato eh.
Ay, mo yang sayang mata.
Ikaw nga daw, subukan mo.
Yan, tutok pa rin.
<laughs> Subukan mo nga daw, tingnan mo kung kaya mo.
Yung green.
<laughs>
Wala, mahina.
Ano to?
Sabi ni Mama B, kulang sa kulo.
Baka hindi nahalo ng maayos. Kasi
Sabi ng iba, sobra. Ano kaya ba?
Baka matigas lang talaga.
Pandemya.
Oh, sabi lang.
Kinaubos ko na. Alam naman namin Kim.
Normal naman sa'yo, mabilis makaubos.
Pati nga siya, nabawasan mo na.
Ito ipunin nyo, oh. Pwede ito pang decorate.
Hmm.
Oh, yan na si mama. Oh. Pag decorate, decorate.
<laughs>
<laughs> Dati lahat lang mga ganito-ganito. Ah, iniipon.
Hmm.
Tapos di niya rin ginagawa. <laughs>
Hindi ko nagagawa.
Ang alam ko, ginagawang kurtina to eh.
Maganda nga siya, oh. Parang mata.
Biruin mo, Kim. Ang kailangan mong kortina, ang laki. Tapos ganito kaliliit. Gano'ng karami? <laughs>
Kaya mo raw yung mata niya.
Ano nila, yung ginagawa mata ng mga ano yan, manika-manika.
Mm.
Mga teddy bear, ito. Yung ginagawa nilang mata.
Manika, manika yun. Kayong manika. <laughs> Iba rin.
<laughs>
Manika-manika.
May version pa ng manika, manika.
Tapos,
Sabor.
Ano masasabi mong hindi, ano, hindi maganda sa luto ko?
wala.
Halimbawa, masyadong maalat, ganyan.
Wala siya masabi.
Dali.
<laughs>
Sabihin mo na. Sabihin mo na. <laughs> Ayaw niya sabihin. May hawak akong ano eh. <laughs> Sabihin mo na kung ano, maanghang o ano, maanghang no? Ay, hindi. <laughs> Hindi daw. Kasi sabi niya masakit yan. <laughs> Mas masakit yan kaysa sa anghang. Wow, ang ganda ng pagkakakuha ko oh. Hanggang sa dulo.
Ito nga, itaktak mo. Hindi ko mataktak.
Ito yung kanina mo pa tinataktak.
Mm.
Ano?
Salang palang taktak eh.
<laughs>
Lakas lang ang kulang.
Kaya mag-ano ng sabaw.
Buk, napapalabas pa din. Kanina pa to.
Ano pa, meron ka pa dyan?
Anong kukunin mo?
Mm. Alin?
5 piso kada taktak.
Yung gulay.
<laughs>
Para 10 na, ante. <laughs>
Ano sa akin ito gulay?
Oh, kumalambot.
Uy!
Nalipad na yung plato ko.
May nakikita akong kliyente.
Nagugulat ka rin.
Tara nanti.
Kaya ka muna.
Sino?
Wait.
Try ko? Pag ito nataktak ko.
May bayad.
Ah, wala. Hindi kaya talaga. Matigas talaga siya.
Matigas pa.
Tulog pa.
Ang iba mga ano na rin.
Wala, hindi kaya.
Malambot na rin.
Matigas.
Mm.